Hi guys, punta kami ng Iraya. Mangunguha kami ng ulam namin ng tanghali mamaya. Sapa. <laughs> Hindi talaga bagay sa akin na itim. Kakahingal. Ang daming kalabaw. Wala akong dalang payong kaya nagdala ako ng balabal. Maaga pa kaya hindi siya masyadong mainit ngayon. Ilang araw pa lang, parang hindi na ako sanay maglakad ah. Yung kaitiman <laughs> ko nangingintab na. Nakakahingal na. Kulot na yung buhok ko, kakaligo ng dagat. Kakaligo ng maalat na tubig. Daming talong, oh.
Talong.
Garayan sa tayo talong. Dito. May okra pa, oh. Dito. Ang ganda, oh. May ganto ka lang na dito sa ano. May mabibenta ka na. Recruit si JJ ng bata.
Ay, gan. Para ko ano rin.
Naon kami dito sa pinsan ko. Siya man ang namahala kay Ide. Init. Ay, akyat na to, madamo. <laughs> Ano ka may ahas dito? <laughs> Magpapagulong na lang siguro ako pababa. <sighs> Nakakamiss din mag-hiking. Ano? Ayan o, pwede panlaga yan. Senyorita.
Lambot pa lang ito eh.
Ay, di pa pwede yan.
Hanap sa iba dyan.
Laga lang yan mamaya. Meriendahan. Init.
Baba na kita. Aray ko. <laughs> Pag ikaw talaga nagdulas dito, dire-dire.
Ha? Nga ton?
Diretso ka ng God.
May bawal na natin sila.
Ha? Nakakatakot. Ay ko. Nakakatakot mag... So gabi na pigpakuha ni nanay, saan mako ah?
Alin?
Gabi.
May gabi mo ito man. Pwede ka pa natin ito?
Nakakatakot. Tarik yung daan. Isang bagsak mo talaga dito. Hulog ka. Init. Dito, pag nagutom ka lang, iyon lang ang gagawin. Manguha ka lang ng saging, ng pang-ulam. Akyat ka lang ng bundok. Marami ka ng pagkain. May nadaanan naman silang puso. Yan. Pwede na yan.
Yun ah.
Saan kita ano na yung makuha ng gabi? Saan yung pag, ano, handa ni nanay ng gabi?
Gabi para, Nay. Ha? Gabi.
Sugo ka?
Nakaw?
Iyo.
Kuha ko na.
Ah, nakakuha ka na. Ah, una ko, dai pa.
Ako yung kuha ni nanay.
O, di mauli na kita. Buko naman ta, mahirigop kita yung sabaw.
Yun na.
Tama na yan.
Yung gulay na gulay na siya.
Tama yung tatlo na yan. Kasya na sa atin yan.
Thank you.
Buyet.
Aray!
Buyet! Maigdi na kami.
Oh, Ito.
Ay, dai na.
Pero oh. Ng bulang.
<laughs>
Napido.
Sige, be, dito na kami. Pabalik na kami, pero mangunguha pa kami ng buko.
Tama ka baba ha. Pagtultula. Ako ba, may Ihagis dito yan.
Saan pagkata, Nay?
Bumauragon man oh. Ang dami oh, mamaya maghihigop kami ng sabaw. Masarap yan. Kasi nung mga nagdaang araw, di naman namin na-appreciate yung sabaw ng buko kasi nga mga busy kami. Yun pa oh. Ito mga buko na yan sa tito ko yan. Kapatid ni tatay. Yan, lolo niya. Tatanan ni Jay. Para mabilis daw ano yun. Ilaag sa sako. Mga pamangkin ko oh. Ay, pinsan pala. Pamangkin nga sa mga pinsan.
Natabak ka na. Tiko-tiko na.
Muli pang manilaan.
Aray.
Yan.
Oo, oh, <laughs> kagurgul ko. Mamaya lang, ubos yan. Ubos yan at dyan. Mamisan man na maray, oh. <laughs> Nyog na baga ini.
Yeah.
Parang kanding.
At ano, pili ng pangkahoy. Pili ng pangkahoy. Magaputok yung nyog.
Dahil na.
Ang daming laman ng sabaw nito, oh. Kain. Sabi na ko ang buko. <laughs> Nadurog na yung saging sa ilalim ng sako. Na kami, guys. Mga kasama ko, mga pamangkin ko.
Te, bigyan mo nga siya, te.
Ayan, wait lang. Pagdating sa bahay, ayan na. Kinain ang mga buko.
Pagdating sa bahay, Maglalaba.
<laughs> Ang tamis ng buko. Kami, bidali.
Guys, buko kayo dyan. Pag ayaw mo, di wag.
Aming natunggong. Negro mo. <laughs> Napakaitim eh.
Tignan mo muna, ang iitim na natin.
<laughs>